Hello mga bro, magandang araw. Mayroon na naman tayong gagawin ngayon, isang dryer mga bro. Bali, ang gagawin natin ngayon mga bro ay magpapalit tayo ng motor ng dryer. Ayan. So bali ang problema ng kanyang motor mga bro ay lagot na yung isang winding ng motor natin. Yan. So ang mangyayari, babaklasin sana natin at hahabulin natin yung lagot, pero hindi na dahil meron tayong pamalit mga bro. Ayan, yan yung, ito yung pamalit natin. Okay, so para malaman natin mga bro na sira yung kanyang motor, yan, uh, i-share ko sa inyo kung paano malaman kung sira na yung kanyang winding ng kanyang motor. So ito yung common natin, kulay blue, ayan. Tapos test natin dito sa red, sa may connection ng capacitor, wala oh. Pero dito mga bro mayroon. Yan, dapat ito pag nilipat mo ganyan mayroon. Yan, bali ganyan, wala. Ito lang, itong kulay black lang na connection ng capacitor natin. Okay. So ang mangyayari mga bro ay babaklasin natin yung ating motor. So ang mangyayari mga bro ay luluwagan muna natin yung counter nut niya para maluwagan natin yung eight millimeter na kwan, tornilyo. Ayan. So luwagan natin. Ayun. Pag naluwagan na natin mga bro yung counter nut niya, isunod naman natin yung pinaka bolt niya, yung eight millimeter. Ayan oh. Ayan. So naluwagan na siya mga bro. Okay, bali ito na siya oh. Ayan. So tanggalin pa natin yung isa sa kabila niya. Ayan. Bali ito naman yung counter nut niya ay ten millimeter. Ayan, luwagan muna natin ang T-wrench. So luwagan natin. Ayun. So tingnan natin kung naluwagan yung hindi na, hindi naluwagan yung kanyang bolt niya. Luwagan natin yung kanyang bolt ng ano, eight millimeter. Ayun. So tanggalin natin.
Ayan mga bro, bali natanggalan natin yung kanyang bolt. Okay. So tanggalin na natin yung mga tornilyo dito sa pinaka housing ng dryer natin. So kung halimbawa baguhan kayo mga bro sa kanyang wirings, huwag niyo munang tatanggalin yung mga connection niya para ano, hindi kayo malito. So okay, tumba, tumba muna natin mga bro yung natin, yung dryer natin. So bali natanggalan natin mga bro yung mga apat na tornilyo sa kanyang housing. Tanggalin muna natin tong kanyang ano, preno. Ayan. Okay, tanggal na. So ito naman ngayon ang huhugutin natin. Ito mga bro ang huhugutin natin ngayon. Ayan. So nahugot na siya. So tanggalin na natin itong pinaka drain niya, drain hose. Ayan. So ganyan natin. Okay, ang susunod naman mga bro ay tatanggalin natin itong pinaka motor niya. So tanggalin natin mga bro yung kanyang ano, motor, yung sira, at papalitan natin. Tanggalin natin yung mga screw. Ayan. Okay, so bali kon mga bro, itong pinaka brake panel niya, ito lang din yung ating gagamitin. Okay, so baklasin din natin itong pinaka ano niya, brake panel niya. Ayan.
Yan. So nahugot na natin to. So ito rin yung gagamitin natin mamaya mga bro, ha. Lagay lang natin yan. Tapos ito, ito rin yung ilalagay natin. So yan, ganyan. Ilalagay muna natin dyan. Huwag muna natin tatanggalin yung mga wirings niya. Kung baga halimbawa baguhan kayo para hindi kayo mahirapan sa pag-iistila. Okay, lalagay na natin itong isang motor natin, ganyan. Yan, so bali nilapat na natin. Ilagay na natin na naman yung mga screw niya. Yung tatlong screw niya. So pag nagpapalit kayo mga bro ng spin dryer natin, yan, pare-pares lang naman yung ano, yung mga shafting nito. Yan, parehas din lang oh. So higpitan natin yung mga screw. Yan, so higpitan lang natin mabuti mga bro yung mga screw natin para yung pag-vibrate niya ay hindi basta-basta luluwag. Okay, sunod naman natin yung brake panel natin. Ayan, ito. Ayan, balik natin sa dati. Ayan. So ganyan. Balik natin yung screw niya. So ayan, higpitan din natin. Bale, ang problema mga bro ng motor na ganyan, kapag kalagot yung winding niya dun sa loob ay kwan yan. Open yung kwan niya. Ah, kwan yan, umuugong. Umuugong yung kanyang problema, hindi uikot. Kahit good yung capacitor natin. Kahit maluwag tong shafting natin, kung lagot yung winding natin ay uugong yan. So higpitan lang natin mga bro, para panlaban sa vibration niya. Mabilis kasi ang ikot nitong ko natin mga bro, dryer natin. Yan, tapos ilagay naman natin yung pinaka ano niya. Ito, itong kanya, brake lining. Yan. So release natin yan. Ayan.
Yan. Ito kasi mga bro, yung pinaka-preno niya. Kapag ka, halimbawa umiikot na ganyan, tapos gusto na natin itigil yung pagda-dryer natin, pag binuksan natin yung dryer natin ay magre-release tong preno niya. Ayan o, ganyan o. Gaganon siya, kaya hihinto yung, biglang hihinto yung dryer natin. Okay. So ang susunod mga bro ay iwa-wirings na natin. So ang unang lilinya natin ay itong common natin dito sa kulay blue na ito. Ayan. So yan. Ito yung ili-style natin. Ayan. Tapos susunod ay itong, yan, yung kulay green natin. Yan. Saka itong sa capacitor. Ayan, tapos i-series natin itong kulay green natin dito sa kulay red ng capacitor natin. At sa con din natin yan sa connection din ng motor natin. Ayan. So itong black natin ay papunta rin sa motor natin, itong black. Tanggalin natin itong lumang motor natin. Dito naman sa kabila mga bro ay green yung ginamit. Ayan o. Yung pinaka black sa kabila ay green yung ginamit. So ayan, bago natin kakabit mamaya, titestingin natin yung motor natin kung iikot. Ayan, okay. So pwede natin testingin ngayon. So ito rin pala mga bro, itong kulay gray, uh, kulay brown na galing sa cord natin ay series din natin dito. Ay dito. Papuntang timer ito eh. Ito, itong wire na ito papuntang timer ito. O papunta sa switch. Dun sa pag tinakip natin yung dryer natin, magkakaroon ng kuryente ito. Kaya iikot yung dryer natin. Okay. So subukan muna natin mga bro. Na-stila na natin. Subukan natin kung iikot itong kan natin.
Susubukan natin paikutin mga bro. Yan, lagay natin dito yung ano, saksakan. So i-on natin yung timer natin. Ayun. So i-release natin tong brake natin, tapos saksak natin kung iikot. Ayun. So okay naman siya mga bro. Ayan. Ayan. So okay na. So mamaya mga bro, kapag ka naikabit ko na itong, naabuo ko na itong spin dryer natin o dryer natin, ay i-update ko kayo mamaya. Testingin natin ulit mamaya. Okay. Okay mga bro, bali ito na yung update natin sa ating spin dryer mga bro. Ayan oh. Ayan. Naikabit na natin oh. Ayan, tapos na-organize na din natin yung mga wirings niya. Ayan. So bali ito na mga bro yung tinanggal natin kanina oh. Ayan. So testingin na natin. So sasaksak natin sa kuryente. O kunin muna natin yung timer natin dito. Ayan. So saksak natin mga bro. Ayun. Okay. So tanggalin na natin. Okay, so ayos na mga bro yung repair natin na dryer. Ayan, ganun lang mga bro magpalit ng spin dryer. Ayan, sana ay nagkaroon kayo ng konting idea sa video ito. Okay. Maraming salamat ulit mga bro.